Tingnan nyo yung ibabaw ng dahon ng mga tinanim kong labanos. Yan. Frozen na siya. Hindi naman umulan ng snow kagabi. Pero ano na siya oh. Nagyelo na. Yan oh. Para siyang nalanta. Sobrang lamig na kasi dito sa lugar namin. Yan, pati sibuyas. Ayun oh. Ayun, yelo siya oh. Ito, nalanta talaga siya oh. Naging frozen. So didiligan ko siya para maalis yung ano, yung yelo. Hindi naman umulan ng snow kagabi eh. Yung sobrang lamig lang. Ayun oh, yung repolyo. Para na siyang nalanta. Grabe oh. Ayun oh, yelo yan guys oh. Oh.